D Z R D News Flash.
Mga senador, nagkaisa sa pagpupugay at pagsulong ng mga reporma para sa mga manggagawang Pilipino. Ang detalye mula kay Kabar Troy Gomez. Kabar Troy.
Mga guro, construction workers, healthcare workers, overseas Filipino worker at mga manggagawa sa pribado at pampublikong sektor. Ilan lamang ang mga ito sa bumubuo ng labor force ng Pilipinas. Sa taunang pagdiriwang ng Araw ng Paggawa o Labor Day, muling iginiit ng mga mambabatas ang kahalagahan ng mga manggagawang Pilipino. Para kay Senate President Francis Chiz Escudero, ang sipag at sakripisyo ng mga manggagawa ang bumubuhay sa bansa. Patuloy naman ang pagsusulong ni Senador Joel Villanueva ng Trabaho para sa Bayan Plan twenty twenty-five to twenty thirty-four, isang pambansang employment master plan na layong lumikha ng mga ligtas at disenteng trabaho, lalo na para sa kabataan. Kabilang sa panukala ni Villanueva ang isang daang pisong wage hike at pagtatakda ng living wage sa halip na simpleng minimum wage. Panawagan naman ni Senador Alan Peter Cayetano, panahon na para bumuo ng isang komisyon na tututok sa tunay na halaga ng sahod ng bawat pamilyang Pilipino. Ayon sa kanya, isang Executive Legislative Labor Commission ang magiging plataporma ng pagkakaisa ng gobyerno at pribadong sektor. Sa sektor na edukasyon, isinusulong ni Senador Win Gatchalian ang pag-amyenda sa limampu't walong taong Magna Carta for Public School Teachers. Layon nitong ibaba ang teaching hours, dagdagan ang benepisyo at alisin ang non-teaching duties ng mga guro. Samantala sa Bulacan, muling iginiit ni Senador Bong Go ang pagpasa ng wage hike bill kasabay ng kanyang pagbisita. Tiniyak niya na palalakasin pa ang mga serbisyo medikal at suportang pangkabuhayan para sa mga maliliit na negosyante. Sa kabila ng mga hamon sa ekonomiya, patuloy ang panawagan para sa konkretong aksyon para sa manggagawa. Sa huli, ang tanong, ang mga panukalang ito ba'y mananatili lang sa papel o ito na nga ba ang simula ng tunay na reforma? Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.